Sabi na nga ba eh!
Oo, di ba?
Ah, yan talaga ang inano namin!
Tag na ko, tag na ko. Tag na ko.
Na!
Diba?
Sabi!
Tag na ko, tag na.
Ah!
Na, tag na ko, no.
Ah, sabi niya, eh, si Mark siguro sinundo, sinundo si ano, sinundo si Lisa.
Ah, bakit? Ah, natag tag na ko, no.
Geng! Kunin mo nga to, Geng. May kukunin pa ako ron.
Tag na ko kayo.
Naka-video yan.
Oh, tama talaga yung sinabi mo.
Sabi ko, sabi ko kay, sabi ko sa kanila, sabi ko kay, baka
Ala!
Ah, si Robin!
sinundo yun ni Isa, ni Mark si Isa, kasi pag tinanong asan, sabi may lalakarin.
Ah, si Robin!
Bumiling gata.
Bumiling gata.
Asa nano?
Bumili sila ng gata.
Bumiling gata.
Bumili silang dalawa.
Ay, pa, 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 ano mo sa, itago mo na yung paninda, bilisan mo. Bilisan mo.
Bago mo itago.
Na, tatag na na ako, no.
Oo, oh, uuwi pa man din sana kami ngayon.
Sabi ko, sabi ko, oh, sabi ko, siguro si Mark, sinundo yun si Isang kasi tinatanong si Mark kung saan ayaw.
Tinatanong namin, ayaw niya talagang mag ano, bago, kunyari, ay, saan kaya ipupunta si Mark? Di ba nag-chat sa imo, ha, siya? Pa, sabihin mo.
Gulat kami. Grabe ah. Gulat.
Diba, sabi ko?
Ang tagal niyo naman, be. Be, ang tagal niyo.
Ang tagal nyo.
<laughs> Sabi na uwi siya eh. <laughs> Sabi ko.
Sabi na?
Diba sabi siya ikaw uwi siya?
Ang babae si Papa!
Ang dami niyang miss call!
Oo, sabi niya eh, uwi, bilisan mo pa, uwi, wala na kami makain dito, uwi na si Tita. Tita Nancy.
Pinagalitan ko nga si Mark eh. Ah, tagka na ni Robin ah!
Sabi na uwi siya eh.
Natulala.